Ha?
Yun mga idol, dito na naman tayo sa ilog para maghanap tayo ng pangulam natin.
Natin ko gamay. Sano ko ba para?
Ayan, mamingwit tayo dito at umakyat na ako dito sa puno mga idol. Oh. Napakaganda talaga dito. Halimbawa, maligo ka dito, napakaganda mag-dive dito. Oh, magtalon-talon ka dyan. At yung tubig mga idol, oh, clear na clear. Kasi high tide yan mga idol. Yung ilog na to mga idol is unahan nito
Ano yung
Di ya.
dagat din.
pamain natin, hipon.
Bali, nagko-cross dito yung tubig
Ito,
Labon.
alat at yung tubig tabang. Kaya maganda din dito maligo mga idol at hinagis mga yung pamingwit ko mga idol, no?
Ay, so
Paswertihan lang naman, palipas oras din at kung may huli, siyempre ulam na.
so gina.
Oh, makatipid tayo dito kaysa bumili ka ngayon dun sa palengke. Naku, pag wala kang 200 pesos, wala ka ring maiuwing isda dahil napakamahal na mga idol.
Makwata tilapia ito ba?
Dito
Ay, hatong
Stop mo eh.
mang-trip tayo, enjoy pa. At pasensya na nga pala kayo mga idol kasi parang putol-putol yung video natin kasi yung kasama ko dyan first time daw humawak ng kamera.
buah.
Kaya kung makikita nyo o maririnig nyo dyan sa background ng video na to, tinuturuan ko pa talaga. Kaya minsan nakatutok yung kamera sa atin, yung pala hindi naman naka-play.
Nami ang view.
<laughs> Kaya nga putol-putol talaga yung kuha dyan. Importante, nakita ninyo kung ano yung trip ko ngayon.
Kami na katong Idol sa gabi.
At sumakay na nga ako ng bangka mga idol after dun sa taas ng puno.
Sa kahon.
Try natin dito sa kabilang ilog kasi medyo mahina dun sa may puno.
Oo.
Maganda sana yung pwesto dun, nasa taas ka, presko, parang mahina naman yung huli. Kaya dito na lang tayo sa may bangka ulit para kapag walang kumagat na isda, lipat-lipat lang tayo ng pwesto mga idol, no? Di ba? Napakaganda ng trip namin. Yung pamain ko pala dyan mga idol is hipon.
May manang.
Yan. Kasi mabisa talaga sa mga isda na yung hipon mga idol, tulad ng mga managat na isda o tulad niyan mga idol, oh, yan.
Idol. Maliit na ano, mamsa.
Yan yung buto ng mamsa, yan parang ano ba?
Pwede na to.
Yung isda na natawag yan, basta yung mamsa yan yung pag lumaki niyan, yan.
Yung sa.
Yan, maliit lang mga idol, halos mga tatlong daliri lang yan, pero pwede na yan. Ulam na yan mga idol. Pag sinabawan mo yan at lagyan ng kamatis o paksiwin, napakasarap niyan mga idol.
Kasi mataya dira man direct no.
Yan mga idol, oh, naglagay na ulit ako ng
Post mo.
Ito mag ano, under kay i-push ang pinduta dayon.
pamain natin. Ayan. Dito lang yan mga idol sa may Baybay Tangalan, Aklan.
Kanang arrow ba?
Ayan. Maganda talaga dito mamasyal kaya pabalik-balik ako dito.
Ano man i-post.
Dito kami nag-chill, naliligo, nagbo-boating.
Ayan, siyempre nangingisda din. Kaya ang ganda talaga dito ng pwesto mga idol at napakalinis talaga ng ilog dito sa Tangalan.
Oo.
Halata talagang disiplinado yung mga tao dito. Hindi tinatapunan ng mga basura. At yan ang mga idol, may huli tayong managat. Ayan. Kasing laki lang rin ng una kong huli pero pwede na yan mga idol. Yan na, kumakain nga tayo ng dilis na maliit lang. Ito pa kaya. <coughs> Yan mga idol, oh.
Mga idol, oh.
Parang baby-baby lang yung huli natin pero okay na yan mga idol. Lamang tiyan na rin yan. Yan, kaysa wala tayong ulam o kaysa gumastos pa tayo. Nagsunod-sunod na nga yung huli natin yan mga idol. Meron din tayong mga huling bugaong, kung ano lang yung kumain sa pamain natin, siguradong kukunin natin yan. At yan ang mga idol, yung time na yan, ipauwi na kami. At pasensya talaga kayo kasi putol-putol talaga yung video natin kasi first time talaga humawak ng kamera ang kasama natin kaya hindi na memorize.
Kahugas ano?
Akala ko nga mahaba yung video namin. Yung pala, putol-putol. <laughs> Nakatutok yung kamera sa atin, may flash pa. Tapos hindi naman pala naka-play. At pag-uwi ko nga ng bahay mga idol, yan yung mga huli natin. Siyempre binigyan din tayo ng isda doon ng mga friends natin doon na mga mababait. Binigyan din tayo ng mga konting bisugo. At yan nga mga idol, pinaksiw ko na kasi nga gutom na gutom na. O di ba mga idol, napakasarap niyan mga idol. O, tinimplahan na natin ng Magic Sarap at pinatungan ng ampalaya sa taas mga idol. Napakasarap niyan mga idol. Kaya ngayong araw nakatipid na naman tayo. Kayo dyan mga idol, ano naman yung trip niyo dyan? Diskarte lang mga idol, kahit wala tayong pera, pag marunong ka lang dumiskarte dun sa ilog, libre talaga yung ulam mo, saka sariwang-sariwa pa mga idol. At yung ibang pamain pala mga idol, hindi naman naubos, ginisa ko na ulit yung ibang hipon mga idol.